Ang V M X star na si Rob Guinto ay gumaganap bilang isang lanbandera na umaakit sa puso ng mga lalaki sa isang malayong probinsya, Ligaw, twenty twenty-five. Ang kwento si Dolores, isang tapat na asawa sa kanyang paraplegic na asawa, hindi makalakad dahil nahulog ito sa puno sa likod ng kanilang bahay. Samantala si Olan ay balak siyang pakasalan at iwan na ang kanyang lumpong asawa. Sino man ang umaakyat ng bundok ay maliligaw, kaya't si Dolores ang laging napagtatanungan ng kalalakihan. Si Jeron ay bakasyonista mula Maynila na pamanak ng bundok, siya ay naligaw at napadaan kay Dolores na naglalaba sa ilog. Sa tuwa ni Jeron habang kausap si Dolores ay binigyan niya ito ng tsokolate kaya't sinamahan na ni Dolores na ituro ang tamang daan. Nasa tamang daan si Jeron dahil natapilok ang paa ni Dolores ngunit nagkunwari lang pala sabay yakap sa binyantang gwapo at bigla itong hinalikan. Samantala nag-aabang si Orlan sa ilog at gustong umiskor kay Dolores dahil alam niya ang ginagawa nito at binantaang ekwento sa asawa. Akala ni Dolores tapos na ang ganap sa kanila ni Jeron ngunit bumalik pala ito at hinanap ang bahay ni Dolores sa kanilang kwentuhan na sabi nitong physical therapist siya kaya matutulungan niyang pagalingin ang asawang di makalad. Pinatuloy niya at pinakilala sa asawa at dahan-dahan minasahe ang asawa ni Dolores. Nagkaroon naman sila ng pagkakataon na magkalaro uli sa bukid na kinukunan na pala sila ni Orlan. Dahil sa takot kinabukasan ay wala nang nagawa si Dolores at tuluyan nang nakapasok si Orlan sa kanya. Habang patuloy ang pag-iibigan ni na Jeron at Dolores ay nasilip pala nito ang lihim ng kanyang asawa. Kung ano ang nagsisimula bilang isang walang ingat na pagtakas ay nagiging isang pag-iibigan na basang-basa ng simbuyo ng damdamin at lihim. Ano ang gagawin ng asawa ni Dolores kung sakaling makalakad ito? Mas lalong tumutindi ang binabalak ni Orlan kay Dolores. Ligaw, twenty twenty-five, sa direksyon ni Omar Daroca. Kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aking channel, pakiclick ang subscribe button para laging updated sa mga bagong pelikulang Filipino.